Magandang araw sa lahat mga idol. Sa ngayon mga idol, gagawa kami ng baruto. Yung baol niya, yung kasko, ano lang, mga isang dangkal at saka dalawang pulgada.
Sagwanan lang to.
Sagwanan. Saka may haba na, ano to, kal-, ta, haba? twelve feet.
Dusi. Dusi lang.
twelve feet mga idol. Kaya start na. Umuulan sa labas. Kaya dito kami sa loob nagtatrabaho. <clears throat> Kahit mainit, umuulan pa rin. Yung pinaka-itsura nito mga idol, parang ano to eh, parang bangka. Parang maliit. Maliit lang siya, pero parang bangka. Ano din to, gagawin namin dito floaters. Yung pinakahulihan niya, floaters. Saka yung dito sa harapan, yung ano, Boracay. Ayan. Maglalagay na kami ng usok, yung skeleton niya. Dito na. Tapos ko na nilinis. Ang haba pala nito, yung dingding niya is sixteen inches. Lampas dalawang dangkal. <clears throat> Tapos na namin na idikit yung ano niya, pamalong. Ito yung puwitan. Doon yung sa pinakaunahan. Nagdi-D I Y ka na naman. Yan, lagot ka niyan. Pako, ginawang ano. Pako na lang yung ginamit mga idol kasi liit ng ano, butas. Ang gabsan may law na wala.
Busin dyan. Ano yan eh, lulong ano eh. Dapat ko na eh. Yan na.
Gusto
Yo.
Ano mo?
Ito na po yung nalagyan na po natin ng ano, rindiha sa gitna, yung baroto natin. Yan. Tapos nang lagyan. Kaya ayan, nililinis ko na.
Hmm? Na. Di man natutubulos.
Pila pud ko.
Okay. Smile and position.
Tiring.
Ha? Ha? Extension? Kato ba dito sa kuan? Kato dato.
Sa
Eh, may extension dato sa pikas.
Miro.
Pagputi ba?
gigamit na nila.
Nila.
Nila. Si kanang speaker.
Ah, bilang ano eh.
Ah, na gani.
Bangko man dire. Ah. Bangko bangko. Ako ang bangko. Yung red.
Ha?
Mga idol, ready na yung dingding natin. Tapos na naisukat. Nag, nakapaghalo na rin ng epoxy. Ayan, nag, naglalagay na si Idol Dingdong. Pagkatapos na ito, ididikit na to mga idol.
Mayroon ko balanse ang poder be?
Bangka na maliit. Ayan. Ito na po yung baroto natin mga idol. Ayan o. Tapos na nakapaglagay sa dingding niya. May parka na, tapos nalagyan na rin ng rindiha sa labas. Ito yung sa taas.
Na, balance ya?
Putol. Ito na yon sa puwitan niya.
Sa puwitan. Ayan. Parang malaking bangka mga idol. Pero sa totoo, baroto lang siya. Ito yung tinatawag na barutong bangka. Barutong bangka ni Idol Dings. Ito na yung itsura mga idol. Yung ilalagay natin sa pinakadulo. Yung idudugtong natin doon. Yung buong kahoy. Ito na yun mga idol. Ito na ito na eh. Yan ang mga idol. Nagawa ko na yung pangdugtong dito sa pinakaunahan. Pero hindi pa ito nadikit. Yan.
Mga idol, unti-unti lang nabuo itong baroto natin. Abot pa to ng mga tatlong oras bago magtuyo. Eh, sa ngayon, di pa yan pwede galawin. Maglalagay na kami ng takip dito sa harap, dito sa pinakadulo at saka doon sa hulihan. Yan. Na pinturahan na din yung ilalim. Tapos na nagpintura.
Sa dulo at sa hulihan.
Mga idol, pansin nyo na itong gamit namin may pintura na. Kasi ano, kinakapos kami sa materyales. Kaya kumuha na lang kami ng pira-piraso doon sa baybayin. Yung bangka na nawasak sa bagyo. You know? Kaya pwede pa yung ibang mga piraso. Kaya ayan, kinuha namin. Pwede pa eh. Matibay pa siya. <clears throat>
Okay, martilyo mo.
Ayan.
Tulog na to. Ang gawa ng uslog.
Sa puwitan. Ah. Na.
Na.